One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. Syempre, excited tayo dahil sa dami ng mga kaganapan ngayon dito sa mundo ng pageantry, kabilaan ng pageant, diyan ng Miss Globe, Miss Grand, Miss Aura, na talaga naman, oh my gosh, syempre, ang mga pambato natin ngayon ay talagang mga palaban. Pero syempre, ngayong araw na to, Diyos ko, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, Miss Charm, malapit na. So, <laughs> yun. So, nakakaloka, nagpaparamdam na nga ang Miss Charm dahil ang kanilang pageant ay malapit-lapit na. So, ang pagkakaalam ko, ang Miss Charm ay kanselado ang pageant nila this year. Pero tignan natin baka mapush nila ng mga buwan ng December or ng January. Pero syempre, excited pa rin tayo dahil ang ating pambato dyan ay naghihintay. Hindi nga lang natin alam kung sino nga ba ang lalaban, kung ang Miss Charm ay matutuloy sa twenty twenty-five ng January. Kung ito ba si Cyril Payumo o yung in-appoint nila. So, <laughs> hindi natin alam. Pero syempre, nakakaloka kasi dalawa nga yung Miss Charm candidates natin. But, sige lang, tuloy lang, laban lang. So, naghihintay tayo kung kailan matutuloy ang pageant nila dahil ang pageant ng Miss Charm ay every two years. <laughs> Charot. So, yan. Nakakaloka, may pageant pa pala sila. So, by the way, hintayin na lang natin kung kailan ito magaganap. And then, of course, pambato natin sa Miss Aura International, naka-top ten sa bikini competition. So, laban na laban nga si Miss Philippines na wala nang iba kundi si Isabel de los Santos, kung saan nakapasok sa top ten ng Miss Bikini dito sa Miss Aura International. Hindi gano'ng kakabog ang pasarela niya. Maraming sabing gano'n, mas gusto pa daw nila yung eksena ni Indonesia, yung eksena ni Myanmar. Pero ako, para sa akin, Philippines, isa to sa mga kabugera talaga. At masasabi ko naman, talaga namang Iba din ang ganda ng ating pambato. At malay mo, di ba? Siya makapag-uwi ng bagong corona ng Miss Aura International. Kaya lang, sabi nga ni Gaisel, ang worry nga daw niya ay baka hindi ibigay sa Asia kasi sunod-sunod na nagaling sa Asia. Baka ibigay nila sa ibang country. Di ba? So, pwedeng sa Europe, pwede naman sa Latinas area. So, yun. So, medyo nakakaloka lang. Kaya, tignan natin kung anong mararating ng ating pambato dito sa Miss Aura International. And then, para naman sa sumunod na chika, national costume ng pambato natin sa Miss Globe, Mama Sam. Anong masasabi mo? Well, ang masasabi ko, naloka ako dahil hindi ko maintindihan kung ano yung national costume niya, pero panalo at maganda. So, yung idea, bago at nakakaloka kasi pasabog naman din talaga ang ating pambato. The way kung paano niya i-carry yung kanyang national costume. Iba talaga ang galing na meron itong si Jasmine Bungay at talaga naman masasabi ko, <laughs> my gosh, palaban ang lola mo. So, possible din talaga na makauwi to ng corona or malagpasan niya pa yung pwesto natin nung nakaraang taon dito sa Miss Globe kasi iba talaga ang paandar ni Jasmine Bungay. Kumbaga, laban na laban. Kaya nga si Christine Ann Perez naluloka-loka sa kanya ng bonggang-bongga kasi sabing gano'n, iba daw talaga ang gandang binibini. Pero sa totoo lang guys, kung ako tatanungin ninyo, mas bet ko siya ipadala sa Miss International more than dito sa Miss Globe. Kasi parang feeling ko mas bagay, mas parang kaya niyang mag-uwi ng corona doon. But syempre, nandito na siya sa Globe, wala tayong magagawa. Pero ang masasabi ko, gutos naman sa pambato natin, talagang palaban. Diba? Diyos ko, nakakaloka yan. Pero ito Mama Sam, mas nakakaloka. Miss Grand Indonesia, eksena dito sa Miss Grand International. Anong masasabi mo sa paandar niya? Well, ang masasabi ko, bongga. Kaya pinabonggahan ako doon sa paandar ni Indonesia. Pero naiirita ako sa kanya <laughs> kasi talagang ano, alam mo yun, yung laban na laban si bakla kahit hindi naman ganun kagandahan. Hindi pala siya maganda sa person. Ano lang yung beauty niya, kabog lang yung mga paandar niya. Pero pag malapitan na, ay, wet! Charot, so yan. So, tignan natin kung makakapasok to sa semifinals o makakarating ba sa dulo ng laban. Depende sa mga eksena niya. Diba? So, para sa akin, nakita naman natin na talagang kumakabog at talagang mainit din talaga sa mga eksena. So, palaban din talaga tong si Miss Indonesia. Sama mo pa si Miss Myanmar, Diyos ko, nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka, Mama Sam. Anong masasabi mo sa beauty ni Miss Grand Colombia? Well, ay nako, si Leo Almodal yung kanyang designer. Tapos yung gown na to, ito yung sinuot na gown ni ano, ni sino ba to?
ni Miss Zambales doon sa Miss Universe Philippines, di ba? Talagang masasabi ko, my gosh, ang ganda. Sobra. Winner. So, yan. Finally, nakita ko na rin yung gown na yan sa personal. Talagang maganda talaga siya. Diyos ko, pag naglalakad siya, malayo pa lang, stunning na. In fairness kay Colombia, ang ganda ni Colombia. Talagang plakado ang styling, plakado ang pasarela, kabog kung kabog. Kaya nga masasabi ko, oy, huwag niyong isnabin tong si Miss Colombia kasi isa to sa mga palaban dito sa Miss Grand, di ba? So, yon. So, parang feeling ko malayo ang mararating niya. So, tingin mo, Mama Sam, Indonesia, Myanmar, malayo ba ang mararating nila sa Miss Grand? At tinik ba to sa pambato natin? Well, hindi ko masasabing tinik si Myanmar at Indonesia, pero yung followers ng dalawang bansang to, ayun yung nagdadala sa kanila para umangat sa competition na to. Possible din na ma-El Tocuyo sila ng bonggang-bongga at hindi sila makarating hanggang sa susunod na cut, di ba? So, yon. So, parang feeling ko papasok sa top twenty, pero hindi na makakarating ng top ten. <laughs> Charot! So, yun. Hinusgahan eh, no? Kasi parang feeling ko, every year na lang, ganyan yung ganap ng Myanmar at ng Indonesia. Pero, syempre, every year, gusto ni Nawat na bago. So, tignan natin kung makonsistent nila yan. Syempre, maloloka sila kapag hindi sila napasama sa semifinals. Kaya parang feeling ko hanggang semifinals na lang ang aabutin nila. <laughs> Charot! Nakakawindang. Kasi nga, iba talaga yung eksena nila at iba yung ganap nila. At parang feeling ko lumalakas sila dahil doon sa suporta. Pero kung wala naman silang suporta, ay wala din naman silang ganap, di ba? So, yon. So, kaya good luck. At tingnan natin. And then, Mama Sam, anong chika mo? Si Dom ng Mister Globe from the Philippines at saka si Miss Universe Thailand ay magkasama kahapon. Tingin mo, Mama Sam, aariba ba si Miss Universe Thailand sa Miss Universe? Well, ang masasabi ko ay depende. Depende sa magiging eksena niya, depende sa ganap, depende sa paandar. So, nakikita ko naman si Miss Universe Thailand ay talagang prepared at nakita natin na talaga namang iba din. Siyempre, magkasama silang dalawa kasi ang organization ng Miss Universe Thailand at ng Mister Globe ay iisa. So, nag-i-stay dito si Dom kasi nanalo siya ng Mister Globe at marami yata silang project dito. So, mag-expect tayo na kasama siya sa organization ng Miss Universe Thailand. O, di ba? Ang bongga lang. At gwapo si Dom, ha? Diyos ko, bagay na bagay sila ni Oppo. So, yon. So, good luck. Depende yan sa organization, kung ano yung mga project nila. And then natutuwa ako kasi at least, di ba, yung mga Pilipino na katulad ni Od, ni Dom, nabibigyan ng opportunity na talagang mamayagpag dito sa Thailand as modela, as kung ano-ano pang mga eksena nila at ganap nila dito na para makita ang galing ng Pilipino. So, yon, good job, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, speaking of Miss Universe, anong masasabi mo sa beauty ni Miss Puerto Rico at saka ni Miss Peru? My gosh, ito yung mga bantang nakakatakot dito sa Miss Universe kasi yung mga ganda nila ay talaga namang, oh my God, nakakaloka. So, I hope na makapenetrate ng bonggang-bongga si Chelsea Manalo sa dalawang pambato na Puerto Rico at Peru at papaki-, papagitnaan siya neto eh. So, yon. So, good luck talaga. So, may tiwala naman ako kay Chelsea Manalo na makakaariba ng bonggang-bongga. Pero kasi ang nakakatakot lang, Peru. Tapos susunod ay, ayan na, Philippines, then susundan ni Puerto Rico. Diyos ko, parehas magaganda. So, sige lang, laban lang Philippines. So, yan, kaya mo yan. Naniniwala naman ako na malayo ang mararating ni Miss Philippines dito sa Miss Universe dahil well-trained daw siya. So, tignan natin. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Grand Philippines, tingin mo, Mama Sam, kakabog ba katulad ni Samantha Bernardo? So, well, para, parehas silang palaban, parehas silang eksenadora. So, I hope na sana marating ni, ni ano, C J Opiaza ang narating ni Samantha Bernardo ng bonggang-bongga dito sa Miss Grand. At I hope na sana tayo ang manalo ng Miss Grand ngayong taon na to. Depende sa laro, depende sa laban, depende sa pasabog at mga eksena. So naniniwala ako na kayang makipagpukpukan ng bonggang-bongga ni Miss, ano, ni Miss Grand, ah, ni Miss Grand, tawag dito, ni Miss Grand Philippines dito sa mga laban sa mga kandidata, katulad ng malalakas na kandidata ni Spain, Colombia, at saka sino pa ba? India, na sinasabi nila na possible daw talagang manalo ngayong taon na to. Pero naniniwala din ako na wala ding imposible na manalo ang ating pambato. So, depende yan. So, bukas magaganap na ang swimsuit competition kung saan naman excited tayong lahat sa paandar at magiging pasabog ni C J Opiaza. So, talagang I'm so excited na. But tignan natin guys kung ano ang magiging ganap at eksena dito sa Miss Grand. O, yan! Kaya, are you ready? Kasi ako, yes, sobrang ready ako, sobrang excited ako, sobrang kinakabahan na ako. So, depende na yan. Basta bahala na. So, magtiwala lang tayo sa Diyos and then magtiwala tayo sa pambato natin. Dahil alam naman natin, ang pambato natin dito sa Miss Grand ay kakabog ng bonggang-bongga. So, Yon, so depende na yan sa laro ni C J Opiaza. So basta watch lang tayo and support. So, anong inaasahan nyo bukas sa kanya? So, syempre, inaasahan ko matinding pasabog. So, yon, nakakaloka, nakakakaba, but laban lang. Pero ipagdasal natin na sana wag mapaano si C J dahil alam naman natin mahirap at delikado ang bongga ng kanilang ano, magiging event sa boat talaga, sa fair. So, yon. So, abangan natin yan bukas. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.